Hello. Good day sa lahat. Yan. Sa mga nagbabalak na mag-alaga ng mga exotic pet, yan. Ito yung isa sa pinakamaganda, saka pinakamadali alagaan. Bearded dragon, yan. May mga different color yung bearded dragon natin. Doon naka-base yung price nila. Sa color nila, sa skin, yan. May mga normal skin, leatherback, sit back, yan. Pakain nila mga worms. Pero pag ganitong age, vegetable na yung kalimitan. Yan. Napakaganda nila alagaan kasi hindi sila, ano sila, harmless, yan. Ayun yung kagandahan nito. Para silang ano, para silang dragon, yan. Pag mag-aalaga tayo nito, isa lang yun sa kailangan. Kailangan napapainitan nila. Napapainitan sila, yan. O kaya kung wala, lalo pag umuulan, kailangan natin gumamit ng mga UV light, UVB. Yan. Yung ano, tusok-tusok niya, hindi naman siya masakit. Yan, malambot naman siya pag hinahawakan, pwede sa bata, yan. Ito yung mukha ng parang living dragon, yan, oh. Napakabait nila. Yan. Ito is 8 months old. Yan. May maliit din tayo, mga hatchling yan. Pag nakita nyo.